PITX second floor walk tour. Gangster na walang pera. Saan po yung hub ng Lalamove? Third floor, oh.
Hub. Sarado yun ngayon, sir. Sabado.
Sabot sarado. And I would like to thank my sponsor for today's video. We're gonna venture on the third floor right now before we head going back to the first floor. Black Onyx Coffee and something more over there. Car park na third floor. <clears throat> Ticketing booth. Ticketing booth pa rin. So ito na yung dulo. Food terminal. Grab. Pero gusto ko talaga makita yung third floor.
Just a friendly reminder to everyone, please do not leave your personal belongings unattended. Thank you. Paalala sa lahat, pakiingatan ang inyong mga personal na gamit sa inyong cellphones, bags, at iba pa. Salamat po.
So sigurado may copyright tong video kasi ang daming background music kanina. Anyway, hindi ko naman to lalagyan ng alam mo na. Ayun, ito pala yung Lalamove. Sarado, Lalamove.
Sarado sila Sabado. Sa Sabado, sarado talaga sila, sir. Monday to Friday lang, saka ano, sarado sila pag holiday.
Yung iba nga bukas kasi. Kala ko bukas din to eh.
Ah, hindi.
Okay, thank you.
Tagal na sa December pa lang, Sabado, tuwing Sabado talaga sara sila. Dapat Sabado lalapag sila kung maglalapag.
So car... Oh. Car park lang to, no ma'am?
Sir?
Car park lang to ang third floor. Ayun, sarado si Lalamove. Tayo makakabili ng Lalabag. Hirap lumaban ng patas guys. So anyway, uwi na tayo, baba ulit. <clears throat> Car park lang ang third floor ng PITX. Tsaka yun yung Lalamove Hub. So yung mga biyahe dito, south and north, meron na dito masasakyan. Kung taga rito ka sa south, taga Parañaque ka, taga Cavite, pupunta ka ng north, nandito na lahat. Disente naman tignan. Depende lang sa mga tao makakaharap mo. Tsaka malamig, aircon eh. Tsaka marami CCTV.
So ito na yung first floor ng PITX. <clears throat> Ito naman yung mga biyaheng norte lahat dito sa baba. Pag sa second floor parang puro biyaheng south lahat doon. Pa Bicol yan, Matnog. Siyempre walang kamatayan, bida-bida, Jollibee. Simulan natin dito papunta doon. Yan, Changi. <clears throat> May ATM doon sa dulo. Ika-cut ko muna yung video guys, mag-aalmusal lang ako dito sa 99 Ramen. Ito naman yung main entrance sa first floor. Yan. So hindi na ako magra-ramen dahil hindi available yung rice bowls nila. Subway, walang kamatayan Subway.
Just a friendly reminder to everyone, please do not leave your personal belongings unattended. Thank you. Paalala sa lahat, pakiingatan ang inyong mga personal na gamit tulad ng cellphones, bags at iba pa. Maraming salamat po.
Korean Mart. Yan. Pang Inasar. Ito yung mga tunay na kainan ng mayayaman. Bamin kung nasa Taiwan ka. Vietnam. MX3, baka naman. Tago. Enting B. Tapos shawarma shop.
Sbarro. Another ticketing booth. <clears throat> Gusto mong mamahalin na kape, Tim Hortons. 160 boy. ATM meron din dito sa first floor. Malapit sa Terminal 10. Ito yung pangmasang bilihan, 7-Eleven. Huwag ka lang mag-shoplifter, syempre mahiya ka naman. Gate 10 pala, gate 10. So ito na yung dulo. Carousel na yan. Belgium Waffle, RBX, Siomai House. Siomai, Siomai, Siomai House. So yan na yung buong PITX tour. Kakain muna ako sa Wendy's. So at the end of our walk, dito na ako sa Wendy's kakain. It's the best time for Wendy's. And if you like our video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye!
Yeah, di na broke 'cause we made it. Yeah.